Dahil Bernessanto, nagluto kami ng biko ni Daddy Elvis. So, ayan guys. So, ang ganda ng kulay, no? Ang sarap. Ang sarap siya kasi hindi siya matamis. Pero ano siya, maganda yung asukal na nilagay namin. Kaya super guwapa ang amo ang biko. O, diba? Yan, biko kayo dyan, biko. Ganda ng ano, kulay guys. Lagyan namin ng ano to. Indian Star margarine para hindi siya didikit. Ayan. So, ayan guys. Sarap yun kasi yung dukot. Lami ni guys pag may dukot. Yan, ganyan. Yung gata sa taas. Dapat pala nilagyan ulit yan ng ano, asukal kanina, no? Dito, ilagay yung iba.